Sa araw na ito ay ating pag-uusapan ang As-siyam o pag-aayuno. Sa bawat taon tuwing buwan ng Ramadan, ang lahat ng Muslim ay nag-aayuno sa pamamagitan ng pag-iwas at pagtigil pagkain, pag-inom, at pakikipagtalik sa asawa. Ang mga may sakit, matatanda, naglalakbay at nagdadalang tao o babaeng nagpapasuso ng sanggol ay pinahihintulutang tumigil sa pag-aayuno at isagawa na lamang ito pagkatapos ng Ramadan anumang araw sa buong taon bago sumapit ang susunod na Ramadan. Kung hindi nila maisagawa ito dulot ng katandaan o masilang karamdaman, nararapat na magpakain ng isang dukha sa bawat araw na hindi makapag-ayuno. Ang mga bata ay mag-uumpisang mag-ayuno at magdasal bilang tungkulin kapag umabot na sila sa pagbibinata at pagdadalaga. Bagamat maaari silang mag-umpisa ng maaga pa bilang pagsasanay. Kahimat ang pag-aayuno ay nakabubuti sa kalusugan, higit na binibigyang pansin ito ay isang paraan ng pagpapakadalisay sa sarili. Ang pag-iwas sa mga makamundong kaginhawan kahit sa maikling panahon lamang ay nagbibigay sa isang nag-aayuno ng simpatya sa mga mahihirap na nagugutom. Ito rin ay nagpapalago ng buhay espiritual.